Ilang araw pa lang ay <laughs> ganito na kalago yung aking kamatis. At may mga sumusuloy ng may suloy na, oh. Ibig sabihin ay siya ay nasa paglago na. At na pag gagayang sumusuloy na, kukontrol ninyo ang dahon. Huwag kayong gano'ng magpaparami ng dahon. Ay, sapagkat na yan ay susuportahan pa, ay doon na pumunta sa sanga at sa bunga. Ako'y tuwang-tuwa sapagkat pagkaraan ng isang buwan, marami na itong bunga. At napakaganda pala ng kamatis kahit nakatanim lang dito. Hindi niya kailangan ng maraming lupa. Ang kailangan lamang niya ay may organic ang ilalagay. Alam niyo ang pinapapaganda ko dito? Humingi ako ng mga kuwan ng isda at na mga bituka hasang. At yung nilagyan ko ng molasses. Pagkatapos yung katas nun, ihahalo ko sa tubig at ididilig. Ay talagang tuwang-tuwa yung kamatis, oh, pag nakakakuha ng mga kuwan ng isda, mga fish waste kung tawagin nila. Ay gumaganda pala yung mga pinaghugasan ng isda, pinaghugasan ng karne. Ay maganda inyong huwag itapon. At kung kayo, ang kamatis kasi ay whole year, pwede ka magtanim kahit tag-ulan, tag-init. Pwede ka magtanim niyan. Eh, ito'y kakaibang bulas. Ako'y matagal na nagtatanim ng kamatis. Ngayon lang ako nakapagtanim ng kamatis na ganito kaganda ng aking nilagyan ng mga waste ng isda, mga hasang at mga bituka na yun ay nahihingi lang. Nahihingi lang sa palengke. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.